po, magandang <laughs> hapon. Ayan po, nandito po kami sa aming Hi, Bibi Pot. Bibi Pot. Hello. Tinan mo yung manok. Pati po manok, nangunguha na ng aratilis. Pero ayaw mo po. Ba't ayaw mo po ni Popot? Oo. Uh -huh. Ayaw mo na umupopot? Bakit? Bakit? Ah, ah, ah. Nagagalit. Ayaw na. Ayaw na umupo oh, ni Putput. Ayaw tayo. tayo. Oh, oh. Ayaw na umupo po umupo ni Putput. Ayun po yung manok oh Nangunguha siya ng bunga ng aratilis. Hmm? Sadya so, bang ang manok ay nangangain ng hinog na aratilis? Oh, ito lang itong manok na nakikita ko. <laughs> Hello, nakakita niyan eh. May, ka may kakumpetensya na po kami sa bunga ng aratilis. Ito, itong manok na to. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan to. buhay. niya yung ano. Naghanap siya ng hinog na aratilis. Ayan guys, oh. Ayan, lumipad na. Siguro nahiya. Nahiya na siya kasi napuna. Ayan. Wala yan, Sabi niya, mamaya na ko. Oo oh, nga, ito nga lang manok na ito nga lang. Oh. Nak nakita, ko kong ano. Ang bunga. Hindi ba? Ito na yung tan nakita kong manok na kinakain yung bunga ng karate. Sa so, wala na. Oh. Wala na. Ayun. Di na, pa. Hindi ko alam. Pikam! Mm. Okay, so. Papat! Dahil ngayon. So, Papat! Kada linggo nag-iipon sila doon. Ayun! ayun. Pikam! Ah! <laughs> Tristaud! Ayate dito. Ayaw dito. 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 mo. Gusto pa itong tawag eh. Gamitin mo mong cellphone mo. <laughs> oh. Yan yung manok, yung manok. Yan. Ayan, oh, dami. Yan, isa din yung manok na yan. Ayaw, Gusto niya ano. ng ano. Pinakuluan ko yan walas na al pinacon kapit tapos inanok ko kasi murag puti puti pa di agaw ako pinaanok ko kapak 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 Pati pa ba maligay na? Si tata naman, ano na sa unang hapa uluhan mo mama. <laughs> Banta yun do. Lagi na doon sa uluhan. Si tata, lagi na sa uluhan ni Lola. Ari, tulog na naman. Tulog ka na rin halos maghapon. Mamaya naman na rin ko ah. Huh? Si tata. Nagbabantay. Sa doon, sa uluhan ni mama lagi. Mag-isa, mag-isa doon. <laughs> na nangunguha kayo, mangunguo din yung manok. Ayan. <laughs> Saan? Ayan, lumipad doon. Ayan. Ang. Hindi na lahat. Ubosan kayo ng manok. <laughs> alele ha, baka mahulog ka. Yan. Dito lang kami paghapon. Pot. ito Meron sa kapitbahay ko, guys. Ang daming bibi.